Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, sa video ito, may share ako sa inyo about revenue. Kung nagsisimula tayo sa YouTube, problema natin is subscriber, then ang watch hours natin para ma-monetize. Ngayong monetize na or yung mga monetized channel na sa mga small YouTuber, ang problema nila is revenue. Paano pataasin ang revenue? Yung mga monetized channel na or yung mga small YouTuber na mga katulad namin na hindi rin kilalang tao, hirap na hirap magpataas ng revenue. So ngayon, may share ako sa inyo na pwedeng makatulong para mapataas ang revenue. Kung ikaw, bago monetize channel din, then small YouTuber na hindi din kilala katulad namin, alam ko, interesado ka dito at panoorin mo to hanggang huli. Itong tricks na to is natutunan ko dahil naghahanap din ako ng way kung paano mapataas ang revenue namin. Dahil katulad mo, hirap din kaming magpataas ng revenue. Tumataas, bumababa yung revenue namin everyday. So ngayon, i-share ko sa inyo para naman makatulong din ako sa inyo.
Una natin gagawin, pupunta lang tayo sa Play Store. Yan, nakasearch na yung Atlas VPN ko. So, install ko na lang siya. Then, open natin. Next. Next. Then, proceed with limited version. Yan. No thanks. So, ngayon, i-connect lang natin siya. Pipili tayo ng location. Meron tayong mga free server dito. Etong tatlo sa unahan, Netherlands, New York at saka Los Angeles. Tatry natin yung Netherlands muna.
Skip natin. Yan, naglo-loading na siya. Yan, connected na. Running na. So, gagawin natin ngayon, pupunta tayo ng Chrome. Sa inyo, youtube.com. So, alisin natin yung PH. Yan. So, the desktop site natin siya. Yan. Lumabas kagad yung channel namin. Kailangan nakalog out yung ating main account. So, sign out natin siya. Sign out. So, ayan. Naka-sign out na tayo. Hindi tayo gagamit ng account or hindi tayo magla-login. Kung mapapansin nyo, yung YouTube natin, meron ng NL sa tabihan. Nakakonect na kasi siya sa Netherlands. So, paano kapag ka i-disconnect natin? So, ipapakita ko sa inyo kung paano gumagana yung VPN. Ngayon, yung YouTube natin may NL sa tabihan. Pag i-disconnect natin siya sa VPN, balik tayo ng Chrome. I-refresh lang natin siya. So, youtube.com. Nakita nyo, napalitan siya ng YouTube PH, which is nakakonect tayo sa Philippines server. Connect uli natin siya sa Atlas VPN. Yan, Netherlands. Then, youtube.com. Yung YouTube natin, napalitan na ulit. So, kukonect natin siya sa New York. Log out muna natin. New York.
Yan. Nakakonect na siya sa USA. New York, USA. So, punta ulit tayo ng Chrome. Search ulit natin ang youtube.com. Yan. Kung mapapansin nyo, yung NL sa YouTube kanina, nawala na siya. So, pag USA tayo nakakonect, so YouTube lang talaga yung makikita natin. So, yan. Connected na tayo. So, ano nga bang gagawin natin? Dito natin sa Chrome papanoorin yung video natin. So, search lang natin yung channel natin. Panonoodin natin yung sarili nating video. At syempre, kapag may lumabas na ads, huwag mo siyang skip. Kasi dyan tayo kumikita. Yan, tapusin ko lang yung ads. Ano nga ba yung pagkakaiba kapag bago yung IP address natin? Hindi tayo nakalocate sa Philippines. Kasi sa Philippines, sa 1,000 viewers, halos walang pumapasok na revenue sa atin. Or kung may pumapasok man, napakaliit. Hindi katulad kapag nakalocate tayo sa ibang bansa or mas maganda nga kapag sa US kasi mataas yung CPM rate nila, malaki yung pumapasok na revenue sa atin. Yun yung pagkakaiba ng nakalocate ka sa Philippines at nakalocate ka sa ibang bansa. Yun yung ginagawa ni VPN. Nababago niya yung IP address natin. So dito, pwede mong panoorin yung sarili mong video, no skip sa ads. I'm sure makakatulong to sa'yo.
So yun na nga, sana nakatulong ako kahit papano sa inyo kung paano rin mapataas ang revenue nyo. At kung bago ka pa lang sa channel namin, please like naman, subscribe, and hit the notification bell para updated ka pa sa mga bago namin videos. So hanggang dito na lang muna. Keep safe and God bless!